Boses ng Aklat.
Alright, ano? So nagbabalik po ang Read Pinoy. At ngayon naman po para sa ating Boses ng Aklat segment, makakasama po natin ang ating NBDB consultant. Isa po siya sa mga naging haligi ng industriya ng comics sa bansa. Pero Lowell, ano, kamusta na nga ba ang industriya ng comics sa bansa?
Mhm.
Ano ang direksyon na tinatahak nito sa Pilipinas at sa ibang bansa? Makakasama po natin ngayong hapon ang co-founder at president ng Komiket, isang non-profit organization na nag-advocate para sa Filipino comics. Siya rin po ang festival director ng Philippine International Comics Festival o PICOF. Isa rin po siyang award-winning advertising creative director, film director, at author ng mga graphic novel tulad ng Strange Natives, Buhay Habang Buhay, at Sumpa. Live na live po nating makakasama ngayon sa kabilang linya si Sir Paolo Herras. Hi sir! Good afternoon po!
Magandang hapon, sir.
Thank you for joining us sa Read Pinoy po.
Magandang hapon, Lowell at Bianca, at salamat sa pag-imbita sa akin at para tulungan i-promote ang Philippine International Comics Festival at suportahan ang indie comics community.
Mhm. Okay, ano. So, sir, pwede niyo po bang i-describe sa amin, ano po ba yung kalagayan ngayon ng comics industry sa Pilipinas po?
Siguro in one word, we're still a community, no, as a creative sector. We're not yet an industry in the strict sense of the word that we are already able to sustain livelihood. So hindi pa.
Mhm.
Ang creative sector namin ay binubuo ng mga indie comics publishers at indie comics creators tulad ko na nagfo-focus sa day job namin, tapos nagko-comics sa gabi o tuwing weekends, tapos linalako namin ang mga comics namin sa mga espasyo tulad ng Komiket, Komikon, at iba pang mga art markets din na available kung saan-saan.
Mhm. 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 Mhm.
Hindi po kami tinuturuan sa ang comics ay hindi tinuturo sa mga paaralan at kolehiyo.
Mhm.
Hindi rin bihira siya makita sa mga bookstores dahil masyadong mahirap, no, para sa isang indie creator ang papasok ng mga libro namin sa loob ng mga bookstore dahil sa mga papeles na kailangan.
<clears throat>
Hindi rin siya masyadong sinusuportahan din ng ibang mga government agencies unlike NBDB, no, tsaka FDCP ang madalas na aming kapartner.
Mhm.
At in like most creative industries, ang problema talaga ay distribution, kaya sustainability ang laging issue ng ano. So that's why Komiket as a non-profit organization had to create a new environment, no, na that allows our creators to not just survive but to thrive in our craft, no, bilang industriya sa publishing or sa bilang industriya na kasama sa industriya ng publishing, no, mababa ang tingin sa comics at even yung mga may mga kontrata na hindi rin nirespeto ang intellectual property at kinukuha ito sa mga may akda.
Alright. Sir, sabi ng iba, no, comics lang yan. Pero ang totoo talagang malaki ang potential and malawak ang opportunities na ina-explore ng mga comics.
Yes.
Sir, what do you think is the role or meron bang papel nga ang comics sa pagdidiscuss ng mga isyong panlipunan or gaya ng, for example, mga politika at kung ano-ano pa pang mga isyu sa ating bansa?
Yes.
Yes, definitely, no. Especially that one of our most popular creators today is Tarantadong Kalbo, who discusses social issues, political issues, everyday life, no? Parang siguro 20 years, 30 years ago, it was Pugad Baboy na si Sir Paul Medina, nakasama din namin sa mga events namin at sa PICOF Festival, andun po siya, no? Pati si Manix Abrera. Alam po natin na sa panahon ngayon, mas epektibo talaga ang pamamaraan ng pag-communicate sa pamamagitan ng visual communication, no?
Right.
So kasama dun ang comics. Mas madaling maintindihan ng mga mambabasa o ng mga tumatanggap ng mensahe, no, pag ito ay kino-communicate ng visual. Kaya epektibong paraan ang paggamit ng comics sa mga mabibigat na tema at mahihirap na konsepto na hindi maipaliwanag ng simple.
Okay, ano. So, sir, are there challenges po ba na comic creators are facing? Or ano po ba yung usual challenges po na hinaharap po ng ating mga comics creators po?
Siguro yung pinaka-direct na challenge ay kulang pa rin yung readers. Hindi masyadong marami ang nagbabasa ng comics. Kahit na kasi una, napakahirap hanapin kung saan mo mahanap ang comics, no? Siguro online sa mga social media accounts madali silang hanapin, pero hindi naman lahat ng nagbabasa online ay bumibili ng comics para kumita din ang creators para maipagpatuloy ang kanilang paglilikha, 'di ba?
Mhm. Mhm.
So readership is number one. Marami tayong readers. Hindi totoo na konti lang ang mga nagbabasang Pilipino.
Mhm.
Maraming nagbabasa na Pilipino, 'di ba? Isa tayo sa mga top countries ng Wattpad.
Mhm.
Ang daming nagbabasa ng mga pirated manga sites, 'di ba?
Mhm.
So, hindi lang sanay or hindi lang alam or hindi lang gusto ang magbasa ng local. So yan yung isa sa mga
Mhm.
Mhm.
advokasya ng Komiket, to support local creators, to read Filipino comics. Kaya kaalyado ng Komiket ang NBDB sa pagpapalawak ng mga mambabasa. Yun.
Ayan, sir.
So that's one.
Mhm.
Mhm.
Another challenge, I think nasabi ko na rin kanina, yung mababang pagtingin sa comics bilang isang literary form or visual art form. Yung NCCA nga hindi alam kung saan kami ilalagay, kung visual arts ba o literary arts, kasi we're both. We're both
Yeah.
Mhm.
literary and visual arts. So kaya hindi kami masyadong sinusuportahan kasi hindi naman kami tinuturing high literature or high art, no? Kaya hindi kami priority. So sa DepEd, hindi kami binibili. Pero ngayon, since working with NBDB sa Philippine Book Festival, unti-unti na kaming
Mhm.
Mhm.
nakikilala din ng DepEd at sana mag-order <laughs> na ng mga libro sa amin para kasi kami yung librong masayang basahin, kami yung
<chuckles>
Totoo po 'yan, mm.
librong gustong basahin ng mga tao. Hindi kami mahirap basahin. Hindi dahil sa mas konting mga words, no?
Mhm.
Dahil yung visual communication is actually more complex, no? Na you can actually communicate more complex concepts, no?
Mhm.
Pero it's easier, more receptive yung readers and mas madali siyang maintindihan ng mga mambabasa. Kaya Yun. Kaya <laughs> dapat <laughs> magsimula na tayo magbasa ng comics, no?
Mhm.
Pero
Kung nagbabasa na kayo ng comics, maraming salamat, no? Sana patuloy kayo magbasa ng comics kasi maraming magagandang lumalabas
Mhm.
right.
ngayon, especially
Mm.
whether you read online or in print, no? Maraming bago at maraming mga bagong boses, mga bagong dibuhista ng comics.
Mhm.
Ayun, sir. At saka talagang, kumbaga, na-penetrate na natin ang international market, no? Kasi nagpa-participate tayo ang comics po. Kayo personally po, kasama kayo sa Angoulême noong nakaraang March or February or April.
Yes.
Pero January.
January.
Sir, kumusta po yung pagtanggap or reception ng mga foreign readers and comic enthusiasts sa mga Pinoy comics doon?
Ang nakakatuwa kasi sa experience namin, especially kung saan kami nagsimula na nasa sarili naming espasyo, we had to create our own spaces, put up our own events para lang may space ang comics creators na ipakita ang kanilang akda, para makahanap ng kanilang mambabasa at makilala ang mga kapwa nilang komikero, no, na ibang iba talaga pag may suporta ka ng sarili mong komunidad.
Mhm.
So hindi namin alam, nung siguro 2015 pa kami nagsisimula mag-organisa ng Komiket events. Nung 2019, kahit na parang lumaki ito at napalago namin ang community namin, parang hindi pa rin sapat ang
Mm.
Mhm.
mambabasa. So, iniisip ko na parang tong ano, it feels the same as if parang sa indie films ng ano, sa Philippine cinema at mga 20 years ago, no?
Mm.
Kasi in a previous creative life, nag-direct at nagsulat ako ng dinirect ko ang sarili kong sinulat na script na ano para sa pelikula, para sa Cinema One Originals Film Festival at para sa Cine Filipino Film Festival. So it feels like the same as how Philippine cinema was in 2005, kung saan konti lang yung pelikulang pinoproduce,
Mhm.
Mhm.
yung sinehan malaki ang cut sa bawat ticket na binebenta, hindi rin siya masyadong sinusuportahan ng gobyerno, hindi siya masyadong pinapanood ng mga Pilipino ang sarili nilang pelikula. Ang difference lang siguro, ang napakalawak ng piracy nung panahon na yon.
No, pero nung time na yon, nagkaroon ng mga indie film fests like Cinemalaya, Cinema One, Cinemanila, nagkaroon ng digital local section sa festival nila, kung saan nagbigay sila ng espasyo at yung iba seed funding para sa mga filmmaker na ikwento nila, mag-produce sila ng sarili ng pelikula na gusto nilang mapanood o maipakita sa Pilipinas. Nung natayo yung festivals na yon at naipalabas yung mga pelikula, yung mga ibang mga filmmaker nakaabot sa iba't ibang festival abroad. No, dahil doon, yung iba nanalo ng award, yung iba nanalo ng cash prize, yung iba hindi, pero nakaabot sa Sundance, nakaabot sa Venice. Ako, nakaabot ako sa Tokyo International Film Festival. Na pag-uwi namin, mas naging interesado yung mga manonood sa sarili nating pelikula. So, yun yung stratehiya ng PICOF na parang Cinemalaya for comics. Na so nung tinayo namin ng PICOF, it's the only comics festival in the world na may official selection na pinipili namin ang 10 mga graphic novel pitches na dinedevelop namin sa isang creators lab o workshop na kasama yung mga creators at pagtapos na siya, pagtapos na yung manuscript, pinapublish namin in time for the festival. Kaso nagkaroon ng pandemic kasi 2019 yung nag-call for entries kami, 2020 nagka-pandemic. Ang ginawa namin, na-realize din namin na hindi tulad ng pelikula na kayang tapusin in one year. Ang comics mas mahaba, mas matagal kasi nga mag-isa ka lang o dalawa lang sila na gumagawa. Kasi indie nga lang kami, hindi naman kami studio system kung saan tulad ng malalaking studio sa US na may penciler, may inker, may colorist, may letterer, may writer, may editor, no?
Parang
So it takes more than a minimum of 1 year to 5 years. Yung iba nga mas matagal. Yung iba nga batch 1 pa lang ng 2019, meron pang hindi pa rin nakakatapos, 'di ba? So hindi rin namin pressure kasi once na ma-publish siya, permanent na yun eh, final na yun.
Right.
So ang ginawa na lang namin nung 2020, dahil bawal ang mga events dahil sa lockdown, nag-pivot kami online. In-announce namin sa social media yung Philippine International Comics Festival.
Mhm.
Tapos nakilala namin dahil doon nakilala namin yung mga iba't ibang comics festival sa iba't ibang bahagi ng mundo. Tulad ng Lakes International Comic Art Festival sa UK, Perth Comic Art Festival sa Australia, tapos nakilala namin yung Leon Bidet sa France. Nakilala din namin yung mga iba't ibang comics advocates, scholars, critics, editors, na hindi lang sa Southeast Asia, kundi sa Europa at meron iba sa US, na nung nakilala namin sila, kahit na malalaking bansa or sikat na bansa sila sa comics, or kahit na hindi, no, na nag-uumpisa lang, tulad ng siguro at least sa Pilipinas may community na, pero yung ibang bansa wala pang, nag-uumpisa pa lang, wala pang community, konti pa lang yung creators. Doon namin nalaman na parang napakahirap talaga mag-comics, no? Na mababa talaga yung isang struggle, mababa talaga ang paningin. Yung ibang mga bansa, mas marami nang mambabasa, no? Mas swerte, mas may support ng government, no? Like France, 1 out of 4 books sold in France is a comic book, is a graphic novel. Kasi nagbibigay sila ng budget sa mga estudyante nila para bumili ng libro. So ang binibili ng libro ay comics. So yan yung isa sa mga na-discover namin. Dahil doon, nakapag-form kami ng network of different connections, no? At unti-unti kami nag-publish na yung tatlong libro namin 2020, naging 6 noong 2021. Lahat ng kinikita namin napupunta sa pag-publish ng mga iba't ng mas marami pang creators. No, yung kontrata namin ay pro-authors o pro-creators contract. No, na anong ibig sabihin nito? Na kontrata namin pero mas pabor sa author.
Yeah.
No, in terms of publishing contracts, hindi namin kinukuha yung intellectual property sa author. Sa nare-retain ng author yung intellectual property. Kinukuha lang namin yung isang license, isang permission para i-publish siya dito sa Pilipinas, no, at ibenta at i-promote dito sa Pilipinas. So, doon namin unang nakilalang NBDB. Noong 2021, nagkaroon ng change of guards na si Charis Tugade na yung naging executive director. At ang nangyari doon, nakilala niya yung, parang nagpakilala siya sa lahat ng mga stakeholders via Zoom. So, doon niya kami nakilala. Tapos, dahil kilala na kami ng NBDB kahit nung nag-uumpisa pa lang kami sa 2015, pero hindi kami natulungan <laughs> or hindi kami, siguro hindi lang natuloy yung binabalak na
Collaboration, sir.
mag-connect or mag-collaborate or tulungan.
Mhm. Hmm.
Mhm.
Oh, so 2020 lang kami actually tinulungan ng NBDB. Naging editor na nga ako ng Bookwatch para maipakilala sa NBDB yung mga comics na meron sa community namin.
Mhm.
Pero kahit na <laughs> nangyari yon, hindi talaga yung wala, hindi talaga ano panahon na ano.
Mhm.
So noong 2021, nagkaroon ng may booth yung Frankfurt Book Fair nung time na yon.
Mm. Mhm.
May participation Pilipinas. So first time nilang, nung nakita yung mga libro namin, natuwa ang NBDB.
Mhm. Mm.
Mhm.
Tapos first time sinama ang comics. First time siya nagkaroon ng sariling shelf.
Mhm.
Kahit na marami, marami ng magagandang comics prior to 2021, hindi sinasama ang comics.
Mm.
No?
And speaking of fairs, ano, sir?
So yung we, yes?
Speaking of fairs, sir, napakalapit na nga po nung Philippine International Comics Festival, ano?
Oo.
This weekend na po yan. Tama po ba? July 5 and 6 sa Megatrade Hall, SM Mega Mall.
Mm-mm.
So sir, pwede po niyo po ba i-share sa amin kung ano po ba yung mga dapat abangan for PICOF 2025 po?
Oo, pasensya na, masyado akong madaldal, no? <laughs> Kaya ko magdaldal ng ano ng buong hapon, buong araw sa comics, no?
<chuckles>
Pero sa Philippine International Comics Festival, maraming magandang
Mhm.
bagay na ikatutuwa ng mga gustong pumunta. Kahit na wala pa kayong alam sa comics ngayon o may alam na o masugid nang nagbabasa, maraming
Mhm.
Mhm.
bago, no? Maraming bagong lumalabas na comics. There are over 200 indie comics creators.
Wow.
We have around 15 international delegates na indie creators din sa mga bansa nila.
Mhm.
May isang Phil-German na award-winning creator na si Sherry Domingo na pinilipad dito ng Goethe Institute para mag-book launch ng libro niya na Long Distance Call.
Wow.
Wow.
Sa PICOF, yung sa official selection, may dalawang umabot this year.
Mhm.
Si Blight by Yuri Pinson na parang may zombie apocalypse sa ano, sa zombie outbreak sa Baguio City.
Oh.
So ang setting niya ay sa Baguio.
Baguio.
Kakaiba din yung ano, si Yuri ay isang animator, no, by profession.
Mhm.
So Filipino manga yung kanyang akda na libro.
Oh, interesting.
Si Arlie Pagaduan ng Cat Cafeteria ay mailalabas na rin ng libro
Mhm.
Mhm.
para ito sa Sa bata man o matanda o basta mahilig sa pusa, for sure matutuwa sa Cat Cafeteria. No, si Jay Ignacio na dating na PICOF official selection author na, lumabas yung libro niya in 2021. Translated yung libro niya sa German, Burmese at magkaka-US edition.
Mhm.
May ipapalabas siya na documentary film na Comics with a K.
Mhm.
Ipapalabas siya sa mga master classes on Friday and Sunday. And then si Randy Valiente, magtuturo din ng Hagod Workshop. Yung lost Filipino art style natin nung panahon ng 50s, 60s, yung Nestor Redondo art style or yung mga comics masters natin, siya na lang yung naturuan. No, siya yung missing link na lang sa past,
Wow.
Wow, ano?
magtuturo siya ng Hagod Workshop.
Mhm.
At may tatlo kaming comics exhibits, no? Other than the PICOF official selection, ang tribute namin to Filipino comics master si Mars Ravelo.
Mhm.
May exhibit si Mars Ravelo sa festival. Tsaka ang country of highlight namin this year ay Palestine, na lahat ng proceeds na matatanggap namin sa pagbenta ng mga selected merch ay mapupunta sa Medical Aid for Palestine. At magpa-publish kami ng libro na ang pamagat ay Safaa and the Tent, no, by Safaa Oda.
Mhm.
Lahat ng proceeds ng libro ay mapupunta kay Safaa. So nagfa-fundraise kami para sa pagtulong namin sa Palestine.
Alright, maraming maraming salamat, sir.
Okey, thank you, ano. Mm.
Kaya magkita-kita tayo ngayong Sabado na at Linggo.
Oo, SM Mega Mall 'yan, Mega Trade Hall, July 5 and 6, 'di ba?
Sa
Meron tayong mga launches, workshops, at exhibits. Naku, hindi niyo dapat 'to palampasin.
Oo.
Maraming maraming salamat po, sir.
Maraming salamat, Sir Paolo.
Maraming salamat din and see you at PICOF 2025 this weekend.
Yes, definitely po. See you sa PICOF po this weekend sa SM Mega Mall Mega Trade Hall po yan.
Tay, paano na ho yan? Due date na po ng tuition ko. Hindi raw po ako makakagraduate.